Isa na namang flight na divert dahil sa mga pasaherong pinag-awayan ang mga reclining seats sa eroplano. Mukhang nauso na talaga ang mga insidente kung saan napilitang ma-divert ang mga eroplano dahil sa mababaw na dahilan. Isang galit na pasahero ng Delta Airlines sa flight mula New York papuntang Palm Beach, Florida ang pinaka-latest na dahilan kung bakit hindi makalipad nang maayos ang isang commercial plane. Ang pasahero na si Amy Caryn Fine ay gustong matulog kaya hiniga niya ang kanyang ulo sa kanyang tray table. Nang ang babaeng nakaupo sa harapan niya na nagtatahi ang sinubukang i-recline ang kanyang upuan. Kahit na walang mga nai-report na injuries, ang pag-recline ng babae ay mukhang nakasakit ng todo sa thirty-two-year-old na si Amy na nagsisigaw, nagmumura at inutos na agad na maglanding ang eroplano. Paglanding ng eroplano sa Jacksonville, Florida, sinalubong ng pulis si Amy. Ito na ang ikatlong insidente ng pilit na paglanding ng eroplano dahil sa mga pasaherong pinag-awayan ang mga reclining seats sa loob lang ng siyam na araw.